Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mahigit 1,000 kabataan mula sa lalawigan ng Nueva Vizcaya ang pinaghandugan ng Pagbabago Bags ng OVP Cagayan Valley Satellite Office. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Tumulak kamakailan ang OVP Cagayan Valley Satellite Office sa lalawigan ng Nueva Vizcaya upang maghandog ng Pagbabago Bags sa mga kabataan. 500 kabataan mula sa apat na mga paaralan sa bayan ng Dupax del Sur ang pinaghandugan ng school bags, school supplies, dental kits at kapote. Tumungo rin ang opisina sa bayan ng Aritao kung saan 577 mag-aaral naman ang nakatanggap ng Pagbabago Bags. Ang aktibidad ay bahagi ng Pagbabago, A Million Learners Campaign na isa sa mga flagship program ng OVP. Layunin ng programa na makapamahagi ng school bags sa 1 milyong kabataan bago matapos ang taong 2028. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.